So, good morning guys. So, October 17, first time natin. Punta tayo sa Vermosa with Rusi. So, kailangan nyo ng gear bago kayo pumuntang racetrack. Kaso wala pa akong boots eh. Gear lang muna, tapos proper helmet. Yun. Tapos yun. Bili na akong boots, tapos knee pads. Wala pa yung goggles ko kasi ano pa. So yun. Lalabas na namin si Rusi Balasik. So, sana panoorin niyo to guys.
Few moments later.
Yo! So ayun, pinayagan na ni Boss Mel. So ito nga pala yung mga ka-team ko. Si Dex. Saka si Ray. Dito lang ako nakikiparking.
Few moments later.
Easy.
1 hour later.
Ayan, so guys, hindi na tayo nakapag racetrack. So ayan, nagkakarwash na lang tayo guys. Ay siya pala, ang nagkakarwash. Si Kuya Ray. Kuya Ray, how are you Kuya Ray?
Bye, okay lang.
Bawal daw mag racetrack pag walang boots. Wala akong boots eh. Naka Nike lang ako eh. Yung hihiram pa tayo, gaantay pa tayo. Kaya mahiraman ng boots. So tama ba yung pagkakarwash natin dyan, Kuya Ray?
Oo naman.
Dapat ano lang, sponge mo lang dapat.
Oo, para hindi magasgasan.
Ah, sponge lang. Tapos,
Yun, tapos.
yung ilalim, hindi mo naman dinadali yung ilalim yan.
Kasama yan, ano ka ba?
Pag kinalawang yan,
Kakalawangin yan.
so ikaw nasisisihin ko pag kinalawang yan. Hindi daw kakalawangin to. Pero tingnan nyo dito ha, meron pa oh. Ayun oh, kitang-kita nyo.
Mamaya pa sa kabila yan eh.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Kabila yan mamaya.
Mamaya pa ba yan?
Ito, ano, gamit. Ha? Gamit.
Gamit daw, gamit. Ay, nagamit tools oh.
Ano hinahanap ko ba yan? Yung ano?
Yung ano?
Anong bareta ginamit mo? Anong bareta?
Bareta. Tide.
Tide, oh. Tide, baka naman Tide.
Ilan gauge? Meron. Magkano?
230.
Ha?
230.
230?
Tapos yung bike ko,
230.
naayos na rin.
Ha?
Lalagyan ng ano, lalagyan daw ng
230.
ano yan? Ano yan? Lalagay mo.
Grasa.
So, si paring Dex, lalagyan ng grasa.
Wala nang oras dito.
Mukhang busy-busy sila sa aking kagamitan ngayon ah. Wala naman oh. Busy-busy sila sa pag... Ito isa nagkakarwash. Ito isa naglalagay ng ano, ng bearing. Ano na sasabihin mo? Botchokoy. Chokoy. Anong ginawa mo?
Balik ng bike. Bumili ng grasa.
Ng grasa. Umuha na aking tab na yan ah.
Kahit magsagot na lang, pre. Maganda yung
Galing ah. First ano niya, first time na liguan no. After October 7. Tapos anong date ngayon?
And then, grasa.
Anong date? October 17. Uy, 10 days. 10 days ligo. Oh, kung bibili kayo ng Rusi, bili na kayo ng 2020 model. Next year may lalabas din sila motard. Yung gulong pang big bike. Wow, hindi nakakatanggal yung dumi oh.
Hindi yung may pa yan, pre. Pagka binasaya ng ano, tubig. Tanggal yan.
Wow. So dito na kayo sa Motolite magpagawa ng battery along Daang Hari Road. Masisipag nila dito. Pati may karwasyo na dito. Tapos may paayos na rin dito ng bike. Ha? Ayun oh. Yung isa, isang tropang Motolite nag-aayos na rin ng bike oh. Kanina motor rin naayos niyan. Ayan, bike. Wala, masisipag talaga dito. Bili na kayo dito sa Motolite. Pangmatagalan. So sobrang wala silang ginagawa na nagtitripan nila yung gamit ko. <laughs> Wala akong may... Ano bang kapalit niyan? Ano kapalit niyan?
Pizza.
<laughs> Ano?
Pizza.
Pizza. Yeah, makakabili ka ng pizza, Butchokoy. Pera mo, ha? <laughs> Oo naman, yung nakita lang nilang medyo naliko yung ano, yung gulong eh. Pinalitan na nila. Kulang ba? Kulang ng ano, bulitas? Ha?
2, 4, 6, 8, 10.
Seryosong seryoso na po sila mga kaibigan.
Umatras yan, Dex. Matras ang takbo na, ha?
<laughs>
Hirap to, matras ang takbo niya.
Ano nang ginagawa mo dyan?
Pre, binabanlawan ko na to, pre.
Tapos na yun?
Oo. Tanggal yan, tingnan mo, wala kang makikita putik yan.
May nakita nga ako eh.
Wala pa eh, di ba tapos eh.
Hindi ba tapos? Ah, habang binabasa mo, nipasponge mo din.
Tanggal yung mga putik.
Wow, galing ano. Ganun pala yun, no?
Oo, gano'n yun. Tayo na, parang nagtrabaho ako dun, ah.
Saan? Sa Karwasyan?
Hindi.
Karwasyan ka nagtrabaho?
Hindi ako tatrabaho dun.
Alam ko, mekaniko ka eh. So, ayos na yan. Nilalagay na nila. Mali, oh. Yari ka, mali ka daw. Yan. Ang sasabihin mo dyan? Mali daw. Yun. Okay na.